Nakalabas na po kami sa lungga. Yung pala ay
Anong ginawa mo dito?
ah, ito, pinaglutoan.
Mahirap lang.
Ayan. Pupunta po tayo sa taas. Kasamang team. Hmm. May mga dala kami bigas, mga pagkain. Shout out. Ayan. So dito ang parte, dito ko nakita yung hapon eh.
Hindi ko nakita yun.
Nagtatanggal ng basura, matanda na eh. Dito. Wala. Dito. Ah, ka-agri. So malayo po ang aming pupuntahan. Ay papunta kami sa isang tuktok ng bundok. Ito po ay tinatawag ng Matanglawin. Sa taas. So yun po ang aming pupuntahan, yung tuktok ng bundok na yun. So may mga dala kaming sako. Yun.
Taas ang balawad mo ay kabayong tinik.
Ayan na. Ayan na. Paakyat na po kami. <laughs>
Bawal gutom. Dala.
Ito na ako, nagsisimula na, no?
Brum! Umahon.
Ah, approve pa lang.
Brum! Laspag ang premira dito.
Ayun, may patag na.
Magagamit lang dito pa mga
Hmm.
Para tayo na rin tubog. Balik na.
May...
Gawa ng loob.
Let's go, let's go. So dyan po kami sa tuktok na yan, aakyat. Ayan o, daming bato. Oh, sawa sa bato dito, ano?
Ah, ah.
<laughs>
Hirap tunugin, ah.
Oh. So magdadala po kami parcel. May mga nag-order kasi sa tuktok ng bundok eh. Mga pagkain.
Oh, may, may nakatira pala dito.
Oh. May, oh.
Handa mo na kayo, mga pre.
<laughs>
Ang merienda kayo.
Tapos sa puno ng kuwan, sa taon.
Eh, punta. Ay, busy.
Ito yung pagsinindan, diretso.
Nagpatong-patong.
Asa man daan?
Ah, kabila. Ready naman dito, kaya. Kaya na may revolto.
Nang?
May revolto diyan na.
Gawa. Rebulto po ng ano? Ah.
Ito pala ng gabal ng natural na bukal. Mga pala talaga.
Rebulto.
Naka-video pa, naka... Tatwa.
Pwede tayo uminom?
Video ba ganyan?
Hmm. Yun naman yan. Ang galing.
Dahil may bago ng talbos yan.
Biya po. Inom tayo.
Ay, wala nang gana yung ulo ng palapa pag tumigil na.
Ah, drunk, drunk, drunk.
Ulo na.
Ayan. Gamit sa pag-inom.
Wala pa pakinabangan yung ulo ng palapa.
Ano yan, pre?
Dapat doon nakatali ito ah, kaya tanang mm. Anay. Dating mo dito sa Baitong galing doon. Dapat ano, tuktok.
Akit yung ano, magtitrail dyan.
Oo.
Hmm. May revolto po dito.
Kaya tando eh. Talaga sa pagsaltik niya. Nami eh. Hugis ulo ng palapa.
Oh, sige, akit.
Naglagay ako mula sa tindahan.
Oh. Oh, pre.
Ah, ah! Aling Marites! Ang parcel mo!
Naglakad ko, ali, oh. Ah. Iya, wala la. Ah. Okay. Okay na.
Magandang daan.
Tandaan.
Sinintadong gubat. Aboy.
Layo kasi ng parcel eh. Ah, tubig na. Dahan-dahan laang.
Ay, talyase! Talyase!
Ang talose. Ay, nasa akin pala.
Iniwan na ng may dalang kawali.
Hindi naman tuli!
Le! Le!
Ilog kong nilalangit. Nilalangaw pati puwit.
Ang paglakad ay. Ah. So, ito po yung pupunta daw.
Ay, tingin sa mama.
Pupunta daw kami sa bundok para mag-vlog lang. <laughs>
Sabi dadalhin na lang ay.
Ah, ah.
Talagang.
Ano pre? Dadala ko sa pasako, ganito.
Hindi aya.
Pasako.
Ah. <laughs> Eh, eh.
Mama,
Oh, pakanta-kanta pa yung isa, oh.
wala pa. Nasa taas na pala. Agoy!
Ay, ilog kong nilalangit.
Kaya pala eh. Bakit ba?
Nasa bitukang manok tayo ngayon lakad.
Bakit ba tinanim mo ang luya dito?
Bakit hindi ang tatalon sa akin?
Hindi. Walang magnanakaw ng luya.
<laughs> Napakalayo. Oh, may kuryente na dito ah.
Hirap pandaan.
Walang magnanakaw ng luya ninyo. Tagay.
Tagay!
Ho! May tubig. Ho!
Boss, kaya pa?
Abay, kaya.
Ah.
So, ito yung buhay ng mga katutubo. Ayan si M J. Ay, may dala pa yan.
Tumapit lang yung aso.
Wow. Uh, abot na isang kilo. Luya. Ang laki oh. Mm. Baka itlog ng sisiw na yan.
Aling, Aling Marites!
Ah!
Sisi na nga ito.
Ang iyong parcel! Tara na magpiknik dito. Ay, hiking nga ito.
Dito na dan talagang ano, turista na oh.
Hmm.
Eh,
Buti na mo, naakat nga ng turista tayo pa kaya.
Mga foreigner nandito na ano eh. Akit na.
Basic na basic yan.
Oo.
Pahinga muna.
Ito pala yung sarili ni Lulu.
Ayos baga.
Hmm. Mineral ano? Yeah.
Hmm.
Ikaw?
Tapos ako. Yan ang uh...
Kanino ka sasama?
Oh, tunay na mineral oh. Inumin natin.
Ikaw, kanino ka sasama? Ha? Nini, kanino ka sasama? Pag sa ka sumama, hindi ka magugutom.
Mm.
Aba!
Sarap.
Oo, madaming kangkong yan dala.
Hindi ka magugutom.
Ubulo ko.
O, iyo ko'y ikuan.
Hindi, salad mo ulit. Nagsikanta na.
Bakit bawal?
<laughs> Yeah.
Na nakaaba.
Ah.
Masusunog mo nasa sa una.
Mahulog ka ba? Ingat ha, ingat.
Yung pagod.
Hello? Kaya? Yeah. Ah. Ah. Rico. Ah. Wala no. Rico. <laughs> Sumasayan.
Wala sa maglagay ko. Tatapo.
Pero nung una, nadidisappoint ako nung una eh. Kaya ala pre, isang libo kagad yan. <laughs>
Bum, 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 bum. Bum. Ah, nananabit ang kabayo.
May ano pre, may kahoy. Tatama ka. Nakalabas na po kami. Parating na po ang parcel namin. Sino nga yun nagpadala ng parcel? Marites! Malapit na kami. So dito po nadaan ang aerop aeroplano. So lahat bago mag-drop Metro Manila.
Doon yung ating pinupustuhan, oh.
Abay, napakalayo.
Doon na yung baliti. Yan na po at tinapay na dati matigas ng doon sa baba.
Durog. Durog-durog.
Pagdating doon sa aming pinuntahan sa layo ay naging uh, harina na uli.
Ah, good morning po.
Nagtataka sila na yat, hindi daw nasunog yung buho na pagkasaing ninyo.
Ah. Ah. Parang ah, pabilib mo kami.
Ganyan ako magsaing.
<laughs> Magtat nagtatanungan na kami. Oh, parang mas matindi yata ito. <laughs> Sabi ni Pas. Yung pala ay.
Anong ginawa mo, tita?
Ah, ito. Pinaglutoan ah.
Mahirap lang po dukutin itong aming kanin at
Oh.
Abo, nandito na si Emmanuel.
ay tinutuon na nito pag-aho kaya.
<laughs>
Oh.
Naku, ang sakit na ng kamay ko.
Ay.
Oo. Uh-uh. Okay.
Oh, hindi mo, hindi ka kumu, hindi ka bumili.
Nakalam. Ay.
Sayang lang yung mga cellphone ng mga pa-cellphone, cellphone.
Yung isa pang ayun natin ano. Wala naman bu.
So yan na po yung luya natin. Ah, ang ganda oh. So mga ka-agri, harvest tayo ng luya oh. Ah, laki oh. Mm. Wow. Uh, abot na isang kilo luya. Ang laki oh. Mm. So tingnan nyo yung ano, two inches ang laki. Mm. So kakamada ko po natin yan mga ka-agri. So mga gustong umorder dyan oh. Luya po tayo. <coughs> Hmm.
Magugutom kayo. Hindi kayo marunong gumawa.
Gagamitin natin kung tunay nga ba ang magnifying glass kung ito'y nakakasunog. Ayan. Diyan na yun.
Nakakagawa ng apoy.
Subukan natin. Ayan, umusok na oh. Hmm.
Hmm. Oh, wala kasi umusok na sana eh. Ito. Ito.
Ipato mo nga pa di ang ating apoy para hindi mamatay. Kasi meron magpapagulo pag tubig. Yan, thank you. Iyan. Para kayo mausukan diyan.
Umupoy nga.